Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino. Lahat tayo ay siguradong lilisanin ng mundong ito balang araw, pero siguradong lahat tayo ay ayaw ng isang kahindik-hindik na uri ng pagkatodas. Ang kwentong ating ibabahagi sa inyo ngayon ay kwento ng nakakatakot at nakakalumong sinapit ng humigit kumulang 100 mga trabahador ng riles noon sa Afrika mula sa matutulis na pangil ng dalawang leon na tinawag nilang The Ghost at the Darkness. Noong March 1898, dumating sa lugar si Lieutenant Colonel John Henry Patterson, isang inhinyero militar na Briton na namumuno sa paggawa ng tulay sa Tsavo. Sa mga unang linggo ay naging maayos ang trabaho, ngunit kalaunan ay nagsimulang mawala ang mga manggagawa sa gabi. Una, inakala nilang mga leopards ang umaatake, ngunit nang makita nila ang laki ng mga bakas ay napagtanto nilang mga leon pala ito. Ang mga biktima ay karamihang mga Indiano at African workers na nagtatayo ng tulay sa ibabaw ng ilog ng Tsavo. Tinatayang mahigit 35 katao ang nayari at kinain ng dalawang leon ayon sa kanilang opisyal na talaan. Ngunit ayon sa mga kwento ng mga nakaligtas, maaaring umabot ito ng hanggang 100 katao. Maraming mga manggagawang nagsasabing pumapasok sa kanilang mga tolda ang mga leon sa gabi at hinihila ang natutulog na biktima palabas upang kainin. Ang ilan ay nakakita kung paano hinahati ng leon ang katawan ng kanilang mga kasamahan at naglalaho na lang ito sa dilim ng gabi. Dahil dito ay maraming manggagawa ang tumakas at halos huminto ang buong konstruksyon ng tulay. Iba't ibang teorya ang lumabas kung bakit naging man-eater ang dalawang leon. Ayon sa ilang siyentipiko, maaaring may sugat sa panga o sirang ngipin ng isa sa mga leon kaya hindi na nito kayang manghuli ng karaniwang biktima gaya ng zebra o buffalo. May iba namang nagsasabi na dahil sa tagtuyot at kakulangan ng pagkain ay napilitan silang umatake sa kampo ng mga tao. Isa pang teorya ay dahil sa mga katawan ng mga trabahador na natoda sa aksidente o nagkasakit na hindi kagad nailibing, kaya natutunan ng mga leon na ang tao ay madaling biktimahin. Ang dalawang leon na ito ay lalaki at kakaiba dahil wala silang mga mane o buhok sa paligid ng ulo. Pinaniniwalaang naninirahan ng dalawang leon na ito sa rehiyon ng Tsavo River na matatagpuan sa silangang bahagi ng Kenya. Sa loob ng 3 buwan ay sinubukan ni Colonel Patterson at ng kanyang mga tauhan na patayin ang mga leon gamit ang mga bitag at patibong.
Maraming beses silang nabigo dahil tila matalino ang mga leon. Iniiwasan nila ang mga bitag at nananatiling tahimik sa gabi. Pero noong December 9, 1898, nagtagumpay si Patterson na barilin ang unang leon matapos nitong umatake muli sa kampo. Pagkalipas ng 2 linggo ay nabaril naman ang ikalawa matapos itong bumalik upang maghanap ng pagkain. Parehong natodas ang mga leon matapos ang matinding habulan at ilang araw na pagbabantay. Matapos mayari ang dalawang leon ay muling ipinagpatuloy ang paggawa ng tulay. Si Patterson ay naging bayani at kalaunan ay isinulat niya ang kanyang karanasan sa aklat na The Man-Eaters of Tsavo noong 1907. Ang mga balat at bungo ng dalawang leon ay kalaunan ay binili ng Field Museum of Natural History sa Chicago, kung saan mapahanggang ngayon ay nakadisplay bilang mga taxidermy specimens. Isang paalala ng isa sa mga pinakakilalang insidente ng pag-atake ng hayop sa tao. Ang kwento ng mga leon ng Tsavo ay hindi lamang tungkol sa karahasan ng kalikasan, kundi pati na rin sa tug of war sa pagitan ng tao at ng ligaw na kapaligiran. Hanggang ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan ng mga siyentipiko kung bakit nagbago ang ugali ng mga leon na ito. At paalala ito na kahit gaano na tayo kamoderno sa teknolohiya, ay nananatili pa rin tayong bahagi ng ligaw na mundo na minsan ay hindi pa rin natin lubos na nauunawaan.